Landslide po dito sa uh, Zamboanga del Norte, sa Manukan. Grabe na po yung landslide dito. Oh. Halos isang bundok na nasira. Tingnan nyo. Oh, halos halos nawala na tong bundok na ito. Kada lakas ng ulan, kada buhos ng ulan. Ano na, landslide. Tingnan nyo. Grabe na yung pinsala. Tingnan nyo.
Ano ka na kaya na. Karon kay drive diya.
Grabe na yung pinsala nila guys. Tama na yun. So dito po ito sa Zamboanga del Norte po. Sa Jose Dalman, Zamboanga del Norte. Welcome to my vlog!
Shout out ko te, Regente.
Grabe oh. Oh. Ano parang halos almost na ito eh. Grabe oh. Ito ng dalan.
Dani, dani mo dani mo ikuyaw diay kay ah, layo kaayo ba, no?
Tambak na sa dalan oh. Oh.
Ayun dyan.
Ayaw. Oh. Oh. Ano yun? Pa, ipa na sa taas pa.
Alagi. Naglisod na ba ko diri? Hindi ako pagka-vlogger. <laughs>
<laughs> Yun yung guys oh. Ha? Grabe na yung landslide dito. So, ano kaya ang pwedeng gawin dito? Yan. Ano kaya ang pwedeng gawin dito?
Pwede na diya.
So, stranded yung mga kuan. Ayan. Okay na. Ayan, salamat naman at nakalampas tayo. Salamat at nakalampas na tayo guys.
Taas ang pila.
Grabe na. Hanggang dito na pala oh. Yung landslide.
Tanawa ka kasi kag kan diya.
<laughs> Okay na. Cut mo na yung video. Pwede na yun pang